Ala, huli. Ilak, ilak mga idol, ilak yan, ilak. Tapos ito yun, oh. Hmm. Grabe. Huli natin, oh. Isa. Maluya mga idol. Mahina yung ano ngayon, panain. Grabe.
Good morning, good morning mga idol. Isang magandang umaga sa inyo. Yung mga idol, nakaready na tayo para sa ating paglaot ngayong araw. Ito nga pala yung mga dadalhin natin mga idol. Yung box at yung pana natin doon, no. Dalawa dalhin natin yan. Dito yung mga gamit natin. Yung mga idol, oh. Kanin. Yung mga idol, paalis na kami ni Kuya. Yun, oh. Ayan, kapitan natin. Good morning, good morning, good morning mga ka-idol.
Anim na litro yata ang laman ito. Pang-anim. Ah. Gulong ako, nagulong.
Yun mga idol, nandito na kami sa spot. Yan, yung mga bangkang maliliit na yan mga idol, yung mga nagapangugita dito sa amin. Pero mga taga dito yan sa area na to, sa Barangay Panitian at sa ano ng Kalatabog mga idol. O, kita lang ata yan nga. Kita lang man niya. Kita lang man. Yung sa may buhangin. Ikot na. Mga idol. Marami na kami nadaanan kanina rin, mga maliliit na bangka mga idol, mga ganyan no, nagapangugita. Spot natin, no. Malayo talaga yung lautan dito sa amin mga idol. Yan, nagkakain si kuya. Ang ulam itlog. <laughs> Yan. Tapos dala pa rin natin yung life jacket natin mga idol. May life jacket tayo isa. Yan. Kahit na marunong tayo maglangoy, may dala pa rin tayong life jacket kahit papano. Pang emergency.
Mga idol, makita lang yung spot kahit paano. Baka sakaling mayroong laman dito. At bago lang natin ulit na balikan ito mga idol. Ang problema ay yung pre-diving skills natin ay medyo hindi pa maganda dahil nga matagal tayong natingga sa pagsisid. Sigurado masakit-sakit sa ulo ang pagdive natin ngayon. Sana ay maka-equalize tayo na maayos mga idol. Yun, no? Yun mga idol, hagis na tayo. Am-am. Am-am ang ano, kulay ng panahon ngayon. Let's G. Uy. Parang napunduan natin yung ano ah. Problema ang agos kung naghabagat. Mamaya maya dito na yung labo. <laughs> Yan. Mga armas natin. Yan, update na lang tayo mga idol mamaya.
Mga idol.
Alak, huli. Ilak, ilak mga idol, ilak yan, ilak. Tapos ito yun, oh. Hmm. Grabe. Huli natin, oh. Isa. Maluya mga idol. Mahina yung ano ngayon, panain. Grabe. Kuya, ewan kung may huli yan. Hmm. Grabe. Ay. Wala ang laman niya. Wala na doon. Wala na doon. Nakabangga ako doon. Nangawala ka agad. Isang ilak na nadali ko. Ay. Ay. Ayan o. Hmm, wala. Mahina yung panain ngayon mga idol. Mahina.
Yun mga idol, pauwi na kami ni Kuya. Yan, nasa kalagitnaan na rin kami ng bayan. Uh, uwi kami kasi malakas yung habagat mga idol sa labas. So wala rin naman tayo masisiran dito sa loob. Kaya ito, uwi na lang, uwi. Mayroon din tayong huli kahit paano may maulam din tayo. Mga idol, malapit na kami. Papasok na kami, papasok. Mga idol. Yan mga idol, yung view ng lugar namin. Ito yung B-side. Ito naman yung sa amin, Mandaragat. Tapos yan naman yung sa Fishport, yung sentro.
Yung tawag sa barangay namin ay Barangay Alfonso Trece mga idol. Yung bayan namin naman ay Quezon. Dito sa Palawan. Ang city naman namin dito ay Puerto Princesa City mga idol. Yan mga idol, dito na kami sa may malapit sa seawall. May minor pa yan niya pag ano. Hapon.
Mahina pa kami ng
Ha? Hello. Mag-ikot dito? Ha? Baka nandun lang yon. Yung mga idol, dito na kami sa loob. Yon, maraming salamat mga idol. Yan mga idol, nandito na kami. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nagsusuporta. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, huwag kalimutan mag-subscribe at pahit ng notification bell button para updated kayo sa mga bago kong upload ng mga video mga idol. Yun, maraming salamat. Stay chill. God bless all.